Or kadali magpasa ng bill dito sa Pilipinas?
Ayan. Para po sa mga progressive groups like Akbayan, masasabi natin na ano siya, para siyang, para kang nag-labor na <laughs> paulit-ulit, no? Kasi di ba, yung pagpapasa ng batas kasi ano siya eh, mahabang proseso. Either nagsasabay yung House at Senate, or nauna yung House, susunod your Senate, or the other way around. Tapos minsan, kahit mapasa mo na siya sa lower house, hindi naman siya papasa sa Senado. So, mahabang proseso. I would say para sa mga progressive pro-people bills, talaga mahirap, no, mahirap. Pero kahit mahirap, may mga panahon na nagtatagumpay tayo. Siguro para mga 30% of the time, may naipapanalo tayo. So, difficult as it is, dahil naman doon sa mga naipanalo na natin, malaki yung impact sa mamamayan, tuloy-tuloy pa rin tayo nagle-labor, kahit na ito ay paulit-ulit at mahirap. The only difference I think now is that with social media, mas nararamdaman ng ating mga legislators, yung mga kasama ko sa Kongreso, yung public pressure. Nung araw kasi parang hindi nararamdaman masyado yung pulso ng bayan eh. So, kaya nga sabi namin sa Senado, nakarating na sa third reading yung SOGIE Equality Bill this Congress, pero nilibing sa Committee on Rules kasi alam nila kung magbobotohan, mananalo yung SOGIE Equality kasi grabe yung public support at public clamor para dito. Ito nga usapin halimbawa ng itong sa mindful parking, tingin ko baka this could easily move doon sa legislative mill kasi hindi siya masyadong controversial, pero grabe din yung support ng ating mga kababayan kasi nararanasan nila yun. So if you need to ask, ay, go ahead.
Mother,